Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kyrie Irving at Luka Doncic sa papalapit na Game 2 ng NBA Finals laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang magagaling na role player na posibleng makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Dallas Mavericks sa Game 1 ng NBA Finals, ay inaasahan na nga po na babawi ang kanilang kupunan sa kanilang darating na Game 2 bukas ng umaga laban sa Boston Celtics. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang pangalawang laban, ay sinabi na nga po ni Kyrie Irving na haharap nga na po sila ngayon sa isang historic na koponan kagaya ng Boston Celtics. Kaya kailangan na rin naman nga po nilang maipakita na isa rin nga po silang great team at pinaghirapan nga po nilang pagpasok sa NBA Finals. Sinabi rin naman nga po nito na ang experience nga daw po ang best teacher sa tuwing hindi mo alam kung ano ang mga mangyayari o aasahan. Kaya expect na nga po nila na mas magiging matindi ang challenge na kanilang haharapin sa kanilang Game 2 para mas maging maganda ang kanilang performance. Ayon na rin naman nga daw po kay Luka Doncic, asahan na nga daw po ninyo na magiging maaga ang pagiging agresibo nga po niya sa kanilang Game 2. Gayong ayaw na nga po niyang bigyan pa ng pagkakataon ng Boston Celtics na makalamang ulit ng malaki sa kanilang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang magagaling na role player na posibleng makuha ng Los Angeles Lakers sa free agency. Maliban nga po mga katrop sa kakulangan ng center ng Los Angeles Lakers, ay isa rin naman nga po sa mga problema nila ngayon ay ang kakulangan rin nga po nila dito ng magagaling na 3-and-D player sa kanilang lineup na siyang rason bakit nahihirapan nga po silang depensahan si Jamal Murray ng Denver Nuggets. Kaya upang masolusyonan nga po nila ang ganitong klaseng problema, ay kailangan nga po silang kumuha ng ganitong klaseng player sa lalong madaling panahon ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, meron na rin naman nga na po ngayong mga trendy player na madali lamang nga po nilang makuha sa loob ng free agency. At sila nga po ay kinabibilangan ng mga players na sina Gary Trent Jr. ng Toronto Raptors, Kelly Oubre Jr. ng Philadelphia 76ers, Royce O'Neale ng Phoenix Suns, at si Robert Covington ng Philadelphia 76ers na pare-parehong isa ng ganap na unrestricted free agent matapos magtapos na ang kanilang mga kontrata sa kanilang mga kupunan. At ang maganda pa dyan ay hindi rin naman nga po ganoon kalakihan ang kanilang sweldo na aabot lamang ng mid-level exception.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.